Guys, no, naa ta sa Kapatagan Biris. Ah, bi- Biris ano ito, mga lodi? Biris. Sayang, nawala ng pags. Uy, hadluka, uy.
Sulpad na.
Grabe mga lods, no? Parang nasa langit ka mga idol. Mga lods, parang nasa langit ka.
Kanang pa na ba ang labay nag sa kabulan. Usa diri oy tanong kayo mahulog lang ka dira abo.
Mao nang Montapo, oh, dili. Magmao na na ba, no? Grabe, mahulog nimo cellphone ba, bro? Di na gini mo mapunit ba? Grabe kakaibang view ay mga lodi, oh. Uy.
Diri oh pakuano na to diri lami diri kape-kape oh. Yag coffee shop ba. Ang view oh. Maka stress reliever.
Sa stress nga stress may tanaw sa ubos. <laughs> Bigla madlok di ba?
Dito dito tanaw.
Mahulog na ano, wa jud kay pulo, wa jud kay puniton.
Ito na lang siguro kapag niya tayo mag-sunset.
<laughs> Maligid ka ba?
Grabe nga kataas, oh. Grabe nga balay, oh. So na siya moagi, no?
Mo man gyapon na dito sa sa tuwa gyapon, murag ana man gyapon.
Pero dili wala tay ngani kataas sa tuwa, eh. Ordinary lang mga tuwang bukid dito. Normal lang nga bukid gud na. Di isipa gud na ngani ka ano, dili na lang makaya gid.
Kapoy ko na, kapoy. Di pa ta ka-upload ani, kapag sa asawa ano daw.
Sa kabulan bago i-upload.
Dito pa nang nubo ra kay tong bukid ro eh.
Mas taas ni Pang oy kaysa dito.
Nabungol. Bungol na gud ko ganina pagsaka pa lang dito.
Parehas to ba?
Wala na taa basta mabungol na gani ka, taas na kaya ng elevation na na.
Gikan diri.
Basta mabungol na ka.
Kaya ako mo tanaw magpikit lang ko padulong.
Akong paminaw sa akong motor kay murag wala ni wala na kusog eh.
Nakapunta ka na doon?
Oh.
Sa GenSan daw yun.
No.
Ah, tubig.
Ah, mag mag ano pala sila ng ganyan, oh.
Ay, nakapunta naman ako doon. Yung may mga sunflower ba yan?
Oh. Magrenta siguro ka ng ganyan, oh. No?
Ha?
Magrenta siguro.
Ang
Ng ano ng kuan.
magrenta ka?
Magrenta ka ng ana ba na siguro dira. No?